Good, good evening sa ating lahat. So ayan, gusto ko lang i-share sa inyo mga ka-Y T ang isang street dito sa Hong Kong na nagmistulang pa Mala Rosas ang kulay. So ayan, ganito po tuwing malam Chinese New Year. So ang dami pong mga namimili katulad ng mga ganito na iba't ibang style ng kanilang uh, pamahiin sa Chinese New Year. So, ayan, mga ka-Y T, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, sa mga hindi pa naka-subscribe, pa-subscribe naman po, paki-like and share. At syempre, i-click the notification bell para lagi tayong updated tuwing may bago akong upload. So maraming maraming sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo.